Kamusta na mga kalahi? At kapit lang ngayong tag-init. Talagang sobrang init na ng panahon kahit hindi pa tayo official summer at ang fall or spring season o ang tagsibol ay darating pa lang sa March twenty-three. Pero ang Pilipinas, di ba, may dalawang panahon lang, taglamig at tag-ulan, o taglamig o tag-araw o tag-ulan, no? Pero ngayon ay talagang nasa panahon pa tayo ng tag taglamig, pero painit na ang painit ng panahon. Ganun pa man, ang, ang unang sinabi nga natin is kapit lang mga kalahi, no? Kapit. Kasi sa buhay natin ngayon, maraming problemang dumarating, maraming mga pagsubok na na na-encounter tayo, yung bansa natin, at yung ibang bansa sa Amerika at sa buong mundo, eh halos pare-pareho na lang tayo ng nararamdaman sa politika, sa ekonomiya, at sa personal nating buhay. Kaya nga sabi ko mga kalahi, kapit lang dahil we still have our life and we should own our life, no? Katulad kanina mga kalahi, sa totoo lang, gipit na gipit din tayo. Pero hindi ko maintindihan sa aking messenger, eh sari-saring mga tao lumalapit, pa-load, pautang, and everything. Sa totoo, <laughs> wala na akong ipapagutang, no? At yun din, may mga lumalapit sa atin ng tulong na walang-wala din sila. Nagpapadasal, nagpaparitual, and everything. Sa totoo mga kalahi, wala tayong ibang trabaho kundi ang maging binabaylan, no? O maging tagapamagitan ninyo ng mga tao sa mga diwata. Iba man ang paniniwala ninyo, meron pa rin diwata, no? So, tayo yon. Isa tayong ordinado ng Correllian Nativist Church. Second degree priest po tayo and running for a high priesthood post, no? Uh, nag-aaral tayo ngayon ng third degree. Kaya nga lang, hindi naman yung titulo ko ang pinag-uusapan dito, kundi ang buhay natin sa ngayon. So kanina, um, after kong mag-ritual, kasi meron tayong nire-ritualan na dinudulugan din, no, charity po to, or limos lang po ang ating hinihingi sa kanila. Um, dahil wala nga lang silang kakayahan na bigay yung ating energy exchange. So ang tao, tayo, eh, maawain. Sige, tinanggap naman natin dahil kasi kaya ko naman magdasal. Pero yung mga ritual offerings, hindi po natin nagagawa kasi wala din tayong pambili ng mga pang-ritual. Tulad nga kung naalala niyo, no, um, may sinabi, nung pumunta kami ng Ifugao, may nakausap sila kay Namumbaki, ang mga tao ngayon ay hindi na nagpaparitual o nagpapabaki.
Gawa nga siguro ng mahal ng mga ritual offerings tulad ng pagpatay ng baboy, pagkatay ng manok, and everything, no? So mahal din siya. At iisipin na lang natin yung pagkain. Kaya nga lang sa may mga tao dito uh, nangangailangan, eh parang ritual ang kanilang solusyon. Kaso hindi naman po libre talaga ang pagpaparitual kasi may mga offerings siya o may pag-aalay na dapat isagawa. At kung kami magre-ritual, personal ko, para sa akin pagsusumikapan ko na mag-offer. Kaya nga lang, mga uh, ang kahilingan nyo is galing sa inyo, personal life nyo, eh, sa dap- sana dapat is kayo din, eh, uh, isipin nyo rin ang aming kalagayan. Hindi namin masasagot dahil hindi naman ako mayaman. Pareho lang tayo ng isang kahig, isang tuka. Yun ang literal ng isang kahig, isang tuka. Kung tutuusin nga, hindi eh. Araw-araw tayong gumagawa ng trabaho, pero hindi naman araw-araw may dumarating na pera. Katulad din kanina, bago tayo magpahinga, no, ang mga anong oras, mga alas siyete ng gabi, may biglang kumatok, nagpahilot. Isa po siyang school teacher, pero whole body, hinilot natin siya. Tapos, nung tinignan ko, ang donasyon niya, limos niya is twenty pesos. So, totoo pa rin na may twenty pesos. At ako yun, no? twenty pesos. Pero, ang tanong mo, saan aabot <laughs> ang twenty pesos mo? Cornetto? Sana naman. Pero alam ko, nagmahal na po din siya, no? So, wala nang aabot na ganung halaga. Pero ganun pa man, buo ang ating tiwala sa mga diwata, sa ating mga ninuno. Habang meron tayong buhay, may pag-asa. Yan ang tinuturo sa atin habang may buhay. Kaya nga lang, paano natin gagamitin ang buhay nito? Diba? Kailangan natin lumaban kasi ang, ang, ang buhay is full of challenges. Katulad na lang, sige, meron tayong kuryente, meron tayong tubig, kumakain tayo. So, kailangan matugunan natin yung mga basic <laughs> need natin yon. At yung mga basic needs na yon, eh hindi libre. Yung hangin na lang ang libre yata. Salamat na lang sa mga diwata at libre pa ang hangin. Pero darating ang panahon na baka bum- actually bumibili na rin pala tayo ng hangin, no? Yung mga oxygen tank kung kayo in hospital. At dalangin ko na sana wag mangyari yon, no? Wag mangyari yon. Kaya panatilihin natin malusog ang ating pangangatawan, ang ating kaisipan, ang ating damdamin. At sana ito yung turo sa atin, be mindful of our works. Dahil kung padalos-dalos tayo sa ating mga desisyon sa buhay, is lalong lumalaki ang problema. Hindi dahil sa may problema ka, eh end of the world na.
No, kaya mong tumayo. Meron kang paa para tumayo at maglakad. Meron kang kamay para kumilos at gumawa. So gamitin natin yun. At meron kang utak upang mag-isip. Sana ang pag-iisip natin eh huwag sanang makaapekto ng ibang tao upang mapahamak din. Sana gamitin natin yung kakayahan natin, yung kaisipan natin na gumawa ng mabuti. Iba naman kasi iniisip pag gumawa ka ng mabuti, ikaw pa ang masama. Lagi ko nasasabi niyan, ang problema sa'yo, Apo, mabait ka. Kaya naloloko ka, nilalamangan ng ibang tao, no? Okay, masama pala ang maging mabuti. Pero paano magiging mabuti para sa inyo na hindi ka magiging masama? Nagiging iba na ang standard ng mundo ngayon. Ang gawa ng kabutihan ay dapat pinagpapala, pero ikaw pa ay napapasama, no? So sana, sana, sana maibalik ang tunay na kabutihan sa ating mundo. Sana um, huwag tayong kumilos ng, ng makakapanakit ng ibang tao, makakaabala. Kung ikaw ay nangangailangan ng tulong, garantiyahin mo na hindi maaabala ang taong hihingan mo ng tulong. At ang tulong ay hindi yung iaasa mo sa tao lahat ng pangangailangan mo, kundi pareho kayo, sabay kayong kikilos. Kaya nga helper, tutulungan ka lang na mapabag, mapagaan ang trabaho mo at hindi ibibigay mo lahat ng trabaho mo sa kanya. Alam ko kasi naintindihan ko sa inyo, actually na-experience ko rin, na once na nabigyan niyo na ako ng pera, iniisip niyo, alipin niyo na ako. Sa totoo, hindi po. Hindi niyo po ako alipin kahit kailan hindi ako naging alipin nino man. Sino man sa inyo ay hindi ako pag-aari. Ang tanging nagmamay-ari lang sa akin o may kapangyarihan sa akin ay ang aking mga magulang, ang aking nanay, at ang aking tatay. Na hanggang sa ngayon ay pag-aari ako ng aking mga magulang. At bukod sa aking mga magulang, ay ang diwata na nagbigay sa akin ng buhay. Sa kanya lang ako maninikluhod, magpapakumbaba, at sa kanya lang ako nagpapasakop. No? So, pagdating sa inyo, naunawaan ko, naunawaan ko na kailangan niyo ng tulong. Kayo din ay nilikha ng Panginoong Maykapal at maaari kong iabot ang aking paglilingkod sa inyo ayon sa kalooban ng Madiwata. Pero sana maunawaan niyo din na ako bilang isang tao ay nangangailangan din ng tulong, no? Sabi nga, may nagtanong sa akin, sabi ng bayaw ko, Apo, dinadala niyo pala ang mga negative energies ng mga taong tinutulungan niyo. Sabi ko, oo, dinadala ko nga.
So, ibig sabihin, wala nang panahon para sa sarili mo. Totoo yan, dahil kasi minsan kailangan twenty-four hours, twenty-four seven, nakatutok ka sa kaso ng iyong uh, kliyente, ng tinutulungan mo, upang ipanalangin, pagdasal, pag-alay ng mga mga sakripisyo, ng mga offerings, di ba? Katulad kanina, nagsimula tayo ng ritual alas singko ng hapon at natapos tayo alas nuwebe ng gabi, no? Sa oras na habang nire-record ko tayo sa eleven twenty-one in the evening at patulog na. Pero nag-isip ko pa rin kayo mga kalahi, kaya ginagawa ko to. Pwede naman bukas ng umaga, pero iba pa naman ang ritual ko sa umaga. Iba rin ang ritual ko sa hapon o sa tanghali at sa gabi. So, kung ang oras ko kanina is five o'clock, natapos na five, six, seven, eight, nine, mga four hours. Eh, yung mga kapatid natin Mumbaki sa Ifugao, no, sa Norte, sabi nila minsan twenty-four hours maghapon from sunrise to sunrise or sunset to sunset. Depende kung ano ang pangangailangan. So, ganun talaga ang katagal ang magritual. At minsan, iisipin mo sa loob ng ritual, eh, sandali ka lang nagdasal, pero in actual world, is parang napakatagal pala. Ganun ang nararanasan ko nung mga bago-bago pa lang ako nagdadasal. Hindi ko akalain, five hours na pala ako nagdarasal, nagre-ritual, kasi nga kausap natin mga diwata at maraming mga concerns tayong nilalapit sa kanya. At yun din, kung halimbawa tumutulong ako sa inyo, kumbaga kahilingan ay palabas, feeling ko talagang hinang-hina ako at nauubusan ng lakas. Kasi nga, inibigay ko yung sarili kong lakas din para sa sa ibang tao. Pero pag ako naman humiling para sa akin, siyempre hindi ko kayo iisipin para sa akin, doon ako nagiging masigla, no? At yun din ang takot ko na sana mabantayan po din natin ang kalusugan natin, pati yung mga kalusugan ng ating mga mumbaki at babaylan na nanatili pang buhay, eh pahalagahan po natin sila. At gayon din yung mga kasamahan natin sa TikTok, mga tarot reader dyan, sa Facebook, sa YouTube. Alam ko, naglalaan sila ng panahon para sa inyo. Pero huwag niyo naman sanang abusuhin, no? Handugan niyo po sila ng mga alay. Bayaran niyo po sila ng pera, regaluhan niyo po sila ng mga bagay tulad ng damit or whatever, no? Kasi katulad ko, <laughs> problemado ako kung ano isusuot ko tuwing haharap sa inyo. O kaya pagtatawag kayo, siyempre hindi naman pwede nakahubad. Pero kung walang ritual, katulad mainit na panahon, ay tanggalin din kahit paanong damit para maaliwalasan po kayo. Ngayong tag-init, kapit lang po tayo, no? Kapit lang tayo, lilipas din ang tag-init at aabangan naman natin ang tag-ulan. Sa tag-ulan, ipanatilihin niyo pong ligtas ang bawat isa sa bawat oras, sa bawat araw ng ating buhay. So hanggang sa muli, itong Apo Adman ng Templo Antuhan ng Luntiang Aghama.
Nagsasabing, mayari na, pag-asati. Paalam!